Yo! Oh, Good day. Welcome to our community engagement vlog. Today we are here at Barangay Bagtik to explore the different sectors that makes up a thriving community.
We are students from San Miguel National High School, and this vlog is part of our community engagement subject requirement. Our goal is to explore and share the different sectors that contribute to the growth and well-being of Barangay Bagtik.
Through this activity, we aim to understand the different sectors that make up community, from health and education to culture and environment and more.
We also hope to highlight the strength of Barangay Bagtik and identify areas where we can contribute our own program.
Alam niyo ba
Alam niyo ba that the Philippines is one of the first countries in Asia to have a public educational system?
You see, education has always been seen
as a way to the future.
Hello vlog, we are students of Barangay Bagtik Integrated School. We will explore you all to our school. Let's go.
Okay, ako si Emilode Neri. Okay, binabago ng edukasyon ang ating komunidad unang-una sa mga sa mga bata. Kung may pinag-aralan ang isang bata or ang isang tao, ay magkakaroon siya ng kaalaman at magkakaroon siya ng magandang trabaho na magbibigay sa kanya ng magandang kinabukasan. So sa Bagtik ay may kakulangan kami sa, like sa high school, kakulangan ng guro. No, kulang kami ng isang guro or dalawa. Then, sa mga bata, ay may marami pa rin, ay, marami pa rin ang mga bata na hirap sa pagbabasa. Yung iba, marunong magbasa pero walang comprehension. At then, sa amin, sa T L E, wala kaming laboratory. Uh, sa, like sa I C T namin, ay wala kaming mga computer na ginagamit. Uh, sa mag-aaral, ang mensahe ko sa kanila ay mag-aral na mabuti, lalong-lalo na kung uh, pinapaaral ka ng iyong mga magulang. So, like, huwag sayangin ang oportunidad na binibigay sa iyo. At Sa mga magulang naman ay patuloy lang ang pagsuporta sa inyong mga anak sa kanilang pag-aaral dahil yun lamang ang isang bagay na maiiwan mo sa kanila at hindi ma makukuha ng iba, hindi mananakaw ng iba. At ito ay magbabago sa kanilang buhay.
Ako? one hundred nine imuha.
Did you know that the World Organization says that just even thirty minutes of walking, it can help you boost your mood, improve your heart, and lower your stress? Amazing, right? That's why health is the most important of our community. So today, let's dive and how we keep our health check in.
D I C kini Felicidad thirty-one. Kanang kuan makatab makatabang no makatabang sa komunidad kanang unsay ani unsay kuan sa health center kinahanglan mukaon sad niya kung unsay kaayuhan sa mga bata. Number one na kanang pabakuna na siya niya sa daghan pa kanang T B nang kanang wag gini kay mga kanang kada kuanan na kanang kinahanglan report na didto symptoms pangayoan sa midwife nang paluwaon sila kung okay na ba ilang kuan sakit. Uh, makatabang jud ni ang health center isip gyud sa mga B H W kung unsay kuan sa mga tao nang dapat tabangan kanang ay mga hangyoon dapat mga tambal unsay kuan sa kuan. Ako lang yung naistorya no para makatabang makatabang sa mga tao isip B H W kung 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 unsay ilahang pangayoon, for example tambal or kanang mapa-B P, timbang na sila, dapat tumanon gyud na namo kay para makatabang sa ba.
Here's a thought. Human services may not always send, but they feel from helping family needs and guiding people through hard times.
Si D C Dada. Pinta Inoy. Akong yatag sa imo akong pagpanlimpyo sa barangay. Unya dayon kung naay isugo sa amo nga palutoon mi, oh, moadto sad mi magluto kauban sa akong mga kauban.
Po ang inyong mga ginagawa, proyekto o programa sa kasalukuyan na yung inyong ginagawa?
Ngayon kanang kuan, doon nami ah mayroon mayroon tayong gina kuan kanang barangay hall improvement o kanang covered covered court improvement sad kay kuan naman na siya, kanang improvement naman na siya kay kanang kuan naman na siya kanang na ang pag pagpa-improve na lang ba.
Ah, pwede na siya tayo. Ah, sige. Udang question tayo. Ano po ang inyong pangarap para sa ating komunidad, komunidad sa mga parating na taon?
Aw, siyempre kanang ma- ma-enjoy ang kanang ang ah, ma-enjoy sa kanang ang among mga gihimo kanang mga kanang proyekto ang atong mga constituente.
Ah, katulo, paano po makikilahok ang mga mamamayan sa pag-unlad ng komunidad?
Aw, operasyon ra gyud. Operasyon.
Sabihin nila, public service is a public trust. Did you know na even small local project can change thousands of lives? That's the power of good governance. Alam niyo ba that one tree can absorb up to twenty-two kilos of carbon dioxide every year? So let's protect our environment.
Fun facts: communities which share faiths or values often have a stronger bonds, and resilience kaya spirituality can really unite people.
Maria Evelyn Abenido Lohera.
Ako po si Evangeline Lohera.
Paano po nakakatulong ang inyong rehe- relihiyosong komunidad sa tao?
Nakatabang gina atong relihiyon about Katoliko kay ang uban lahi magrelihiyon magpatinta ra man. Di kita kay ato na atong uh, mat-an biya ning kuan biya Katoliko gyud. Nya basta naa tay baruganan di ka patinta sa laing mga relihiyon. Kay makadaot man sa atong komunidad og daghan kitang tuo-tuo nga kuan. Usa ra gyud atong baruganan.
Ano mga pagpapana, pagpapahalaga ang gusto ninyong palakas, palakasin sa ating komunidad?
Kinahanglan pagpahingusgan sa ginikanan ang mga kabatan-onan karon nga mag-apil-apil sa mga kalihukan sa atong simbahan.
Unta ato gyud pray nga magkahiusa ang matag lumulupyo diri sa atoang barangay sa Bagtik mag maghiu makatulong gyud. Kay ang para ang, ang pamanantaya kuan man na ang pagtuo na nato na sa atoang gi, gibarugan makatulong gin, makatulong gina kay sa Bisaya pa lang Tagalog makatabang man na kay naay mga kuan sa komunidad mga katalagman ato ginang sampiton siya ang atong baruganan mo gina ato ang i-pray nato nga aron nga di ta maglid-on bitang di ta ma
Nakatabang gyud ang atong pagtuo sa Ginoo panahon sa atong mga problema kay dili ta makahunahuna og dili maayo.
Fun fact, small businesses makes up more than ninety percent of enterprises worldwide, proving the big dreams often start small.
Si Kuan, si Joan Villarante, akong edad treinta y siyete. Nag nagsugod akong negosyo pagkabata, pagkagamay pa ni
Andro, Andro, ikaron Andro ha.
Ni Julan. Hangtod karon. Ay lisod, lisod pero kaya ra. Bisag lisod sa gamay negosyo pero ang madaha smile gyapon.
Sige, Leo, istorya. Sige, man ta kaon.
Did you know the energy of the young people drives innovation? History shows that many world-changing movements began with the youth.
Ako diay si Jolan Villarante, anak ni Joan
Ilo ka na makatabang ba sila sa kanang kabaguan diri sa atong kuan?
Oh, siyempre kay sila ra may kuan ri maka kuan sa barangay Bagtik kanang like malimpyo sa kanang barangay kanang makatabang.
Sige, so.
Kanang dili maka-cooperate sa trabaho sa S K youth. Mensahe ra nako kay like kanang mag magbinuotan na sila niya mag-cooperate sa mga trabahonon diri sa youth sa S K.
Did you know the presence of community police is not only prevent crime, but also build trust and safety among neighbors?
Media is often called the fourth estate kasi it helps everyone informed and leaders accountable. Grabe, power of information, di ba?
Ako, si Regeline Ronato, I'm twenty-four years old. So, para sa ako, ang social media, dako kay siya katabang. Kay makahatag siya information sa atoa or sa mga tao. O makahatag sad siya kalipay.
Fun fact, kids in sport are less likely to drop out of school. Kaya sport isn't just play, it's life training.
Ako si Joseph Lohera. Dako kay katabang ang sports sa katawhan, labi na gyud sa mga kabataan, mga estudyante, para nga ang sports maangat ang ilang mga para sa education ba. Halimbawa, makalimutan nila ang ano, mga bisyo, di na sila ma Kuan sa mga bisyo kay tuwa sila sa sports niya. Tapos sa ilang pag-eskwela, dako kay gikatabang ang sports sa mga kabataan. Ang ika tambang na nako sa ila, ang akong ikatambag sa mga kabataan, no, nga padayon sila sa sports kay ang sports mao'y magdaa sa ilaha paingon sa ilang edukasyon para molampos sila sa ilang mga pangarap.
Culture shapes our identity and even boosts tourism. Every tradition we keep is a treasure for the future.
Burley Dada Alipio, fifty years old.
Ang kultura.
Para nga mo kuan, mo, mo kuan ang atoang barangay sa kabahin anang mga kultura.
So, unsa man nga mga tradisyon or kanang mga nahitabo diri sa atoa nga atoang maipakita sa atong mga, mga kabataan?
Ah, kuan kanang ang ang pag ang, ang paghatag og kalimpyo, kanang kalimpyo sa atoang barangay o usa gyud ang pag-eskwela kay inani wa tay yuta, mao gyud nay atong usa ikabilin sa ilaha niya ang pag paghatag og maayong pagsunod, kanang dili sila dili siya ba dili sila ba nga kanang bata bitaw nga kanang murag mahug nga kanang way mga batasan. Nya usa man gyud tang ginikanan mao mo hatag sa ilahang maayo nga kinaiya. Kanang bang mo mohatag og respeto sa ilahang isig katawo. Naay naay mga bata rong uban murag wa na man gyud ayo pod gyud.
In our culture, we prioritize well-being, as our behavior is seen as a reflection of it. A safe and stable home improves kids' school performance and health. Kaya sobrang important ng housing sa communities.
Did you know that farmers produce the food that sustain us all? Pero sila rin ang unang naapektuhan ng climate change. Kaya support local agri.
Mm, ako si Dailing Tabunyag, nag-uuma. Akong edad, sesenta y tres. Wa magpugas. Dayon, ug magpugas, magtanom og balanghoy, kamote. Ah, mga utanon ipugas ana.
Unsa may mga kanang kalisod atong giatubang?
Ato giatubang karon nga ang atong mais karon, atong mga pananom giagyan og hangin. Unya dayon gikurisma pa gyud mo na nga nangamatay intawong mga mais nga tanom.
Mm.